Ako po si Mayor Dayaday ng Asuncion, Davao del Norte. Ang aming uh, bayan ay nakaranas ng uh, malaking baha. Uh, halos kami lahat ay apektado. Ang mga pananim namin ay na, nasi, nasira lahat at saka ang mga tao wala nang uh, uh, nasira yung mga hanap buhay nila. Kaya ako uh, nanawagan sa mga uh, gusto tumulong kagaya ng uh, C C, uh, C C six na kusang pumunta dito sa, sa bayan ng Asuncion, Davao del Norte upang magambag ng kanilang tulong. Uh, yung uh, relief goods namin uh, ay hindi sapat kasi halos lahat ay apektado. Kaya kami naghingi ng uh, dagdag na tulong sa mga merong mga puso. Kung meron kayong uh, may ambag, willing kami na uh, matanggap dito sa uh, bayan ng Asuncion, Davao uh, del Norte. Maraming salamat po.